Dito tayo ngayon. Mga yema naman yung meron dito. So, meron silang yema dito from Davao. So, Davao Life is here. Ayan. Ito yung classic na yema, no?
Agaw ko pa.
Tapos ano mga flavor?
Ano flavor niyo, te?
<laughs> Ano? May chocolate nakita ko eh. Peanut meron din.
Ano ang benta niyo? Ha?
Ate, saan gawa yung yema mo?
Davao, syempre Davao lahat to eh.
Davao. Oo nga. Hindi.
Davao ba kayo lahat dito? Hindi.
Hindi, durian.
Wala, iba-iba.
Ah, hindi, honey. Mag-aaway ba yung mag-asawa rin?
Hindi nga, iba-iba nga. May, ito yung classic.
Durian. Hindi lang yema meron dito. Meron din silang cashew nuts.
Sa local, yung chocolate niyo.
Meron din sila pang spread.
Ha?
Kaya kung sino yung may mga mahihilig dyan sa yema, iba't ibang flavor meron dito. Kaya punta na rin kayo dito. Ube at plain yung binili namin. Kasi tingnan mo, oh, may Eiffel Tower si ube natin dito. Sabi niya dito, the taste that you can't resist.
Hindi, plus yun. Kasama na yun?
Ganun talaga pag yema.
Dalawa, ay isa.
Ibang flavor ng yema. Unang shopping namin. Nandito yata ako magbe-birthday kasi hanggang October 10 to 17 to.